Hi guys, magandang hapon. So ngayon, uh, mag nagre-request si madam na ano, gusto daw niyang ano, kumain ng buko. So kukuha tayo ng buko ngayon guys. Ito yung akyatin natin. Yan yung akyatin natin. Tara, kakagising ko lang. Gusto daw niyang kumain ng buko. Kaya kunan natin. Yan guys, dito na tayo sa taas. Basag. Kung mababasag lahat, wala nang sabaw. Mahirap. Michelle! Michelle! Papatingin ko sana yung nabiyak eh. Papatingin ko sana sa kanya guys kung pwede. Tanawa bero na pusa. Dasiga? Mantawa nga ni anay kung pwede ng sugod. Ay.
Pwede naman, sakto.
Ay, malis ka na dyan. Kailangan lang nating patamain sa malambot na lupa. Ah. Buko. Masarap na buko. Grabe. Yun guys, pababa na tayo. Yun guys, two, four, six. Pito yung nakuha. Kinain yung isa. Kunan mo na ng sabaw guys.
Pindot ano ba?
Boko kayo dyan.
Papa.
Yes po.
Okay.
Ha?
Hi. Woohoo. Whoa.
Keep your hair. Your hair. Hmm. Say hi.
Hi.
No kiss. <laughs>
Hi,
Guys. So yun guys, may halo ng ano, uh, gatas at asukal. Ano, magulong bata. So yun guys, dahil alanganin tayo sa budget, uh, umakyat tayo ng buko para ibenta natin. Tig sampu ang ano no, isang baso. Okay, ganda naman yung naglalagay sa baso guys.
Di ba?
Ah, ayan no.
<laughs>
Meron na tong ano, healthy to guys kasi meron ng Bear Brand at brown sugar. Yan, so sino yung sino yung gustong bumili, just P M to my page.
Ah, dayalin ah.
Ah, uh, libre po yung pag-deliver nito guys, sampung piso lang yung isang baso.
Di o dyan gong.
Pangtawid gutom lang namin kasi ano, wala na talagang mahanapan ng paraan. Kaya buko na lang muna. Sa Sa katotohanan guys ay yung breakfast namin buko, yung breakfast, ah, yung lunch break, yung lunch namin ay buko din, pati yung dinner namin buko. Kasi wala na kaming pambili ng bigas. Kaya ito na lang, naisipan namin magbintan lang din ng buko. Baka dahil sa buko ay kami ay yayaman. <laughs> Ito sampo, hindi puno.
Mm.
Is, punuin mo. <laughs> So yung dalawa guys bumili dito, utang pa yan, hulugan pa yung sampung piso nila isang buwan.
One month to pay yung ten pesos.
One month to pay yung sampung piso guys.